What's up, mga kababayan? Sa atin po mga kababayan all over the world, magandang araw, gabi po sa inyong lahat. Nagbabalik po tayo para po pag-usapan si Attorney Harry Roque. Good news, good news po mga kababayan. Sa ngayon nakikita po natin na tama ang uh, desisyon ng Korte Suprema para ibasura ang petisyon ni Attorney Harry Roque. So, hindi po siya nagtagumpay dahil rineject. Rineject po ng Supreme Court ang kanyang petisyon. At gusto ko pong basahin sa inyo ang uh, balita. Medyo mahaba-haba po ito. So, uh, ito po ay galing sa National News by Rhea Panaligan. Supreme Court junks plea to stop Harry Roque's arrest. The Supreme Court did not stop the enforcement of the arrest order issued by the House of Representatives Quad Committee against former presidential spokesperson Harry Roque. In a resolution issued during its full court session on Tuesday, October first, the Supreme Court denied the reliefs sought in the petition for a writ of amparo filed in Roque's behalf by his daughter Bianca. The petition sought from the Supreme Court the issuance of a temporary protection, protection order against the arrest order and to stop the Quadcom from requiring Roque to attend future hearings and producing documents. So specifically, the petition told the Supreme Court that the arrest order and detention ordered by the Quadcom against Roque threatened his rights to life, liberty, and security. The dismissal of the relief sought in the petition was announced during a press conference conducted by lawyer Camille Ting, Supreme Court's spokesperson. Ting said the Supreme Court ruled that the writ of amparo is not the proper remedy against congressional contempt and detention orders. The scope of amparo is limited to extrajudicial killings and enforced disappearances or threats thereof, which are not present in this case, she said, quoting from the Supreme Court's resolution. Nevertheless, Ting added that the court directed the Quad Committee to comment on the petition for prohibition within ten days from receipt of the court's resolution. Medyo mahaba po. So yun lang po, doon po tayo focus. So dalawa po yung gustong ipatigil ni uh, Attorney Harry Roque. Una, gusto niyang uh, ipatigil yung uh, yun nga pong paghiling ng mga kongresista to provide those documents na sinabi. Napakarami po yung mga documents na hinihingi po ng uh, Quadcom kay Harry Roque. And aside from that, patigilin po sa pag-attend para po tumigil na po siya sa pag-attend for future hearings. Hindi na po siya a-attend. Yun po ang gusto niya mangyari. Ako po'y masaya, tayo po'y masaya na ang kanya pong petisyon ay ibinasura ng Korte Suprema na alam naman po nating tama. Tama po. Good job, Supreme Court. Tama lang yung ginawa nyo, ang inyong uh, aksyon na ibasura dahil hindi po applicable ito pong writ of amparo. Ito lang po ay applicable sa mga disappearances and extrajudicial killings. Yan po ang maliwanag dyan. Alright. So mga kababayan, parang nakikita ko po ngayon ang itsura ni former Secretary Harry Roque. Parang nakikita po natin ngayon si uh, Attorney Harry Roque na nakukonsumi dahil nga po sa lumabas na desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang kanyang kahilingan. Mga kababayan, alam niyo po, may kasabihan na what goes around comes around. Yan po ang tinatawag nilang karma. Parang nakakarma na po ang mga tao ng Duterte. Paisa-isa na po sila. Nasusukol na po sila paisa-isa. Binabalikan po sila ng tadhana. Hindi ka po talaga makakatakas sa mga ginawa nating hindi mabuti sa ating kapwa. Talaga ang tadhana ay uh, mapaglaro. Yan po. Pwede ka niyang balikan. It's either in a pleasant way or sa isang mapait na pamamaraan. Depende sa iyong nagawa, sa iyong kapwa. Yan nga po ang karma.
What goes around, comes around. Hindi po pabor kay uh, Secretary Roque ito pong uh, uh, desisyon ng Korte Suprema at ngayon magiging mas seryoso ang mga P N P, ang ating kapulisan sa paghahanap po sa kanya. So wala na po siyang hinihintay na pag-asa dahil ito po yung kanyang pag-asa na lumabas ang desisyon na ipatigil para makalabas na po siya from his hiding or pagtatago. Unfortunately, yan po ang desisyon ng Korte Suprema na alam naman po natin na tama. Pinapalakpakan po natin ang Korte Suprema sa kanilang desisyon. Bakit gustong uh, ipatigil? Ano pa talaga kung walang problema? Kung walang kinatatakutan si Attorney Roque, bakit po niya gustong ipatigil yung pag-produce ng mga documents? Yung po mga documents na hinihiling ng mga uh, miyembro po ng Quadcom. Kung wala po siyang problema doon, bakit kinakailangan niya ipatigil? Ako po, kung tayo malinis, hindi po tayo matatakot. Tuloy lang kung anong kailangan nila, ibigay mo lang. Pero, tayo may hinala na maaring meron nga po siyang tinatago. Marami pong mga dokumentos ang hinihingi sa kanya ng mga congressman. Ang tingin po natin dyan, talagang magkakaalaman. Malalaman ng sambayanang Pilipino ang katotohanan pag ibinigay niya po ang mga dokumentong ito. Diyan po siya madadawit talaga. At malalaman po na siya po ay nag- nag-abogado sa illegal pogo po na yan. Mahirap po ang kalagayan ngayon ni Secretary Roque. Abay, lalong ano po yan, sigurado na problema, mangangayayat, papayat. Hindi po natin alam kung lalantad na po siya finally dahil wala na po siyang choice. Hindi na po siya pwedeng uh, magtago. Hindi niya po kayang forever na magtatago na lang. Nako, mangangayayat yan at papayat. Mga kababayan, paisa-isa na po silang uh, nahuhulog sa bitag ang mga dating matataas na galamay ni uh, former President Digong. Siya po yung isang uh, malakas sa mga D D S si Harry Roque. Marami pa po sila. Pero po isa po si Harry Roque, isa po siya sa mga nagpapalakas ng loob sa mga D D S. Seeing Harry Roque na mapunta po sa, sabihin natin, sa kulungan ng Kongreso, <laughs> kung saan po, po siya mapunta. Of course, magpapahina din po ito sa mga D D S. Dahil yung kanilang uh, advisor, isa sa mga nagpapalakas sa kanila, ay mahuhuli at makukulong. Sino pa ba aside from Harry Roque? Well, naglalabasan na po itong mga issues. Talaga, things are unfolding in a timely manner. Tamang-tama po mag-i-election next year. At lumalabas na nga po ang iba't ibang issues, possible involvement ni Senator Bong Go. Yung po mga involvement ni Senator Bato sa A J case, maliwanag. Ang pagkakahuli kay Quiboloy, ang pagkakahuli kay Tony Yang, pagkakahuli kay Alice Guo and the company, yung mga kasama niya. Ito po ay pabor sa ating bayan. Para po mapagtagpi-tagpi po natin ang isang malaking puzzle. Nakikita na po natin kung sino ba talaga ang behind, behind po sa panggagahasa at pagsira ng ating bayan. Kita na po natin yan. At ito pa, dumagdag pa, si V P Sara Duterte na hindi makapagpaliwanag sa mga hinihingi or sa mga tanong ng mga kongresista. So, sama-sama na po sila. Damay-damay na po ito. Napakalaki po ng picture. Kitang-kita po ang mga tao na nai-involve po dito. At mabuti naman, lumabas din po itong si Lieutenant Colonel Santi Mendoza na ibinunyag ang alam niya. Meron po siyang kinalaman sa pagkakapatay kay uh, General Wesley Barayuga. Ang lahat-lahat na po ito ay nagpapakita na wala kang uh, takas. Pag uh, ang tadhana talaga ang maniningil, ay talagang uh, wala tayong magagawa. Parang kagustuhan po ito ng taas para po mapanagot ang mga dapat managot mula po sa past administration. Ito po ay hindi pamumulitika, maliwanag naman. Base po sa mga ebidensya, sa mga nakikita po natin, base po sa mga pahayag ng mga totoong witnesses, may kredibilidad. Diyan po natin binabase ang lahat. Tayo po ay nagpapasalamat sa Quadcom, diyan po. Dahil paisa-isa po na nating uh, nakikita ang mga naging uh, salarin, ang mga nagkipagkutsabahan sa gobyerno, past administration. Malaki po ang uh, naitutulong ng Quadcom. Dahil po sa kanila, lumalabas ang katotohanan. Dahil po sa kanila, makikita po natin na meron pong mapapanagot dito.
Makakatulong po ito sa Department of Justice sa pagbibigay po ng hustisya sa mga taong nang abuso ng kanilang kapangyarihan. Kaya tayo po'y uh, masaya at pinapalakpakan po natin ang Quadcom. Kung yung pong iba ay sinisiraan ng Quadcom, tayo po ay nagpupugay at pinapalakpakan ng Quadcom. Ang mga tao pong sumisira sa Quadcom, sila po yung mga protektor ng mga masasamang elemento ng ating lipunan. Pero tayo po, mga tunay at uh, mabuting Pilipino, tayo po yung sumasaludo, pumapalakpak sa magandang achievement ng Quadcom. Carry on, carry on, Quadcom. Marami pong salamat sa inyong tapang, sa inyong uh, sigasig para po uh, ituloy itong hearing po na ito. Alam niyo po, kailangan po ng tapang dito dahil sigurado yung pong investigasyon na ito, yung hearing po na ito sa Quadcom, meron po malaking threats dyan. Of course, ayaw po nilang yung, mga, yung po mga masasamang elemento, ayaw po nilang malaman ng taong bayan ang totoo. Kaya gagawa at gagawa po sila ng paraan para po mapatigil itong hearing na to. At itong mga members po ng Quadcom, meron pong threat, sigurado yan sa kanilang mga buhay. Kaya suportahan po natin mga kababayan ang Quadcom hearing para po lumabas ang katotohanan at malaman po natin ang nangyari at para mapanagot ang mga taong dapat mapanagot dahil sila ang sumisira sa ating bayan. Yan po. Yan lang po muna ngayon. Gusto ko pong tapusin ang aking uh, maikling reaksyon sa pamamagitan ng pagkanta ng aking komposisyon. Alright? Handa na ba kayo? Maraming salamat po sa panunood. Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko, mga matitino. Toto Causing, Bam Aquino, Neri Kiko Espiritu, Llamas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali.
Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. D D S ni Duterte, di na mapakali. Sila ay mayayari dahil bagsak na kanilang hari. Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Toto Causing, Bam Aquino, Neri Kiko Espiritu, Llamas at France Castro, dalhin sa Senado. Marami pong salamat sa panunood. Ingat-ingat po mga kababayan. Have a good night, good morning.